Ito yung huli natin ngayon, mga kamandragat, oh. Oh, grabe, may grasya tayo. Ano? Surahan. Ang laki ng surahan, oh.
Awa doy.
Ay, isang surahan laki, mga 1 kilo mahigit. Ano, apat na piraso yung surahan natin. Pang sarap sa ihaw. Oh, pakol. Laki, oh. Sus, mga 3 kilo. Trigger fish. Secret spot unlock. <laughs> Yee! Yan ang Master Vince. Yan, meron tayong dalawang mulmul. Yan, tsaka emperor fish.
Mo uwi ay.
Bagangan. Alright. Tapos meron pa tayong solid, oh. Ang lalaki, oh. Oh. Ang laki, oh. Ang laki, mga kamandragat, oh. Tortang linaw na. Alright. Good size.